Sa 6.32 trillion pesos unconstitutional budget. Pipilitin ko pong ipaliwanag ito sa pinakasimpleng pamamaraan na kaya ko, ha. Yung budget po kasi maraming natatakot dito. Akala nila napakahirap, napakasalimuot. Hindi po. Ginagago na po tayo, mga Pilipino. Tayo po'y patuloy na binubudol. Ang budget po for 2024 ay 6.32 trillion pesos. Paano sila nagkaroon o how did they arrive at 6.32 trillion pesos budget and figure? Eh, ang dami dito na nakita ni Congressman Sid Ungab na mga blanko. Base sa kanyang initial na pagsasaliksik, 11 item lamang po yung blanko. Pero marami pa. Ito pa lamang ang kanyang ibinibigay at napapakita sapagkat ang budget po natin ay around 222 pages yata, more or less. So balik po tayo sa budget. Bakit po mahalagang nakikita nyo itong in-expose ni Pangulong Duterte? Sapagkat ito na po ang budget ng Pilipinas. Blanko. Tapos ang pinirmahan ni Bongbong Marcos ay 6.32 trillion pesos. Paano siya napunta sa 6.32 trillion pesos kung napakaraming blanko? Halimbawa, mga kababayan, habang kayo po'y naghapunan, samahan ko kayo. Pasimplihin natin itong diskusyon sa budget. Tanungin po ninyo ang inyong anak, kung meron po kayong anak na elementary ha, tanungin po ninyo siya. 1 plus 1, sasagutin po kayo nun. Sigurado yan, tiyak yan, 2. Dahil 1 plus 1 ay talagang 2. Pahirapin po natin para masubukan ninyo yung galing ng anak ninyo sa math. Tanong niyo po sa anak niyo, 2 plus 2, sasagutin po kayo. Pihado yan, nakakatiyak din po ako. 4. Tama na naman. Gawin natin mas mahirap. Tanungin po ninyo yung anak niyo. 3 plus blank. Yan po ang tanong niyo sa anak niyo. Pagalitan ninyo pag hindi niya kaya sumagot. 3 plus blank equals ilan? Yun ho ang naging resulta nitong pangbubudol ng Vicecam. Tanungin po ninyo, mga kababayan, ganito po kasimple ang aking pagpapaliwanag dito sa mga blankong ito. 3 plus blank, ito po ang ginawa ng Bongbong Marcos administration. Ito po ang ginawa ng mga mambabatas. 3 plus blank is equal to 6.32 trillion pesos.
No, you ain't.
Ganun po kagagaling, ganun po kagagaling at henyo sa mathematics ang ating mga mambabatas. Yung blanko na lalagyan nila ng final amount. Pero mas magaling ang ating Pangulo dahil sa kabila ng blankong ito, napirmahan niya, pinirmahan niya, alam niyang kulang, 6.32 trillion pesos ang ating budget ngayong 2025. Kay Jocelyn Grefalda, mabulok sana sa kulungan lahat ng mandarambong. Jocelyn, hindi na natin bubulukin. Bilang senador ninyo, ibabalik ko ang death penalty. Huwag na natin silang bulukin sa selda. Ating ibalik ang death penalty sa lahat ng mga mandarambong sa gobyerno. Si Ellen, tama po kayo, Ellen. Ipa-impeach na yung BBM na yan. Sobra na. Balikan po natin yung impeachment. Meron pong mga kumikilos na impeach. Sara, asan kayo ngayon? Pinakitaan kayo ng ebidensya, blanco. Blanco. Blank check ang ibinigay ng mambabatas kay Bongbong Marcos pagdating sa 2025 budget. Ito ang dapat niyong pagralihan. Dito kayo dapat sumisigaw ng impeach. Ito ang dapat i-impeach. Ito ang ka-impeach, impeach. Yung mga nagrally kahapon at yung magrarally sa darating na araw daw dyan sa simbahan dyan sa EDSA. Asan kayo ngayon? Tahimik kayo. Ito, tahasang pangbubudol. Ito dapat ang sinisigaw ninyo. Impeach Bongbong. Sapagkat ito ay culpable violation of the Constitution. Meaning, alam niyang illegal yung kanyang pinirmahan, pero pinirmahan pa rin niya. Ito ngayon dapat ang sinisigaw ninyo. Kung ang puso ninyo talaga ay para sa mamamayang Pilipino, pinakita na ni Pangulong Duterte yung pinakamatibay na ebidensya na araw-araw binubudol tayo ng Marcos administration. Ito ang labanan ninyo, hindi yung political persecution na tinutulak ninyo. Ulitin ko, yung mga gagawa po ng kilos protesta na i-impeach daw si Inday Sara Duterte, ito po ang labanan ninyo. Blanco po yung ating budget, bilyong-bilyong piso. Ang allocation, blanco. Tanong po ninyo, yung mga magrarally, kaya tanungin ko kayo ngayon, 1 plus 1, 2, 2 plus 2, 4, 4 plus blank, ilan? Eh baka pareho na lang din po kayo ng member ng Vicecam. Mag-iimbento na lang kayo doon sa katanungang 4 plus blank, kayo na hong bahala maglagay kung magkakanong gusto ninyo. Ganyan po kasalaula ang budget process na pinagdaanan at ginawa ng ating mga tiwaling mambabatas noong nakaraang taon na nagresulta sa 6.32 trillion pesos unconstitutional budget natin ngayong 2025. Kay Goto, grabe talamak korupsyon ngayon, tapos ang iba dyan, bulag-bulagan na lang pag tinatapalan ng pera, marami pong ganyan. Kaya Goto, ang sinasabi ko nga doon sa mga magrarally di umano dyan sa EDSA Shrine sa mga darating na araw, ito ang isigaw ninyo. Ito ang kondanahin ninyo. Bilyong-bilyong piso ng pera nating mga Pilipino ninanakaw lamang.
Naggagawa sila ng isang blankong Vicecam Committee Report na nagiging pundasyon ng ating taunang budget. Ito labanan ninyo, hindi yung political persecution, hindi yung inaaway ninyo si Pangulong Duterte. Ito na nga, oh, inilabas ni Pangulong Duterte. Ito ang labanan ninyo. Dito tayo magsama-sama. Kay Gabriel Dubois, sumakit puso at dibdib ko. Tama na ang panggagago sa Pilipino. Tama, Gabriel. At ito ilinalabas natin dahil sabi ko nga, eh, kaya ho maraming nakasubaybay sa ating mga pahina sa social media dahil nagbibigay tayo ng makabuluhan at tamang impormasyon. Sinisikap ko pong pasimplehin ang usapin nitong linabas ni Pangulong Duterte at ni Congressman Sid Ungab. Thank you, Congressman Sid Ungab. Isa kang tunay na may malasakit sa bansang Pilipinas at may pagmamahal sa Pilipino, katulad rin ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Si Sid Ungab ho kasi, i-lay down ko lang yung kanyang qualification. Expert po ito sa pananalapi. Dahil nung kanyang buhay bilang pribado noon, banker po ito eh, bankero po si Congressman Sid Ungab. At nung kanyang stint sa Kongreso, siya po ay nag-chairman na ng Ways and Means Committee ng House of Representatives. At higit sa lahat, si Congressman Sid Ungab ng Davao ay dalawang beses nang naging chairman ng Committee on Appropriation. Alam na alam niya to. At sa aking pakikipag-usap, pakikipagpulong kay Congressman Sid Ungab, kasama si Pangulong Duterte nung nakaraang gabi, sabi ko nga sa kanya, eh, Kong Sid, baka naman tradisyon na sa Vicecam Committee na blanco-blanco. Sabi niya, hindi. This is the first time na blankong ganito ang ginawa ng Vicecam. At narinig din ni Pangulong Duterte yung aking tanong. Sabi ni Pangulong Duterte, Panyero, alam mo naman, pagdating sa pananalapi, kahit isang sentimo dapat merong mananagot. At ito nga ho, yung ating sinusulong sa Hakbang ng Maisug, yung transparency and accountability. Ang tanong, ang budget process po natin, ayon sa saligang batas, ang lahat ng appropriations bill ay dapat nagmumula sa House of Representatives. Sa mababang kapulungan, wala po tayong debate ron. Tapos po doon ay magka-iaakyat po yan sa Senado. Magde-deliberate din ang Kongreso, ang Senado, at magkakaroon po etong Vicecam, hindi po ito talaga kasali sa budget process. Wala pong kapangyarihan ang Vicecam na baguhin yung binalangkas na ng mababang kapulungan at ng Senado. Subalit dito sa administrasyon ni Bongbong Marcos, napaka makapangyarihan ng Vicecam. Hindi lamang nila binabago, yung gagamitin ko yung termino ng ating mga kaibigan diyan sa Makati Business Club.
Hinijack ng Vicecam yung budget recommendation ng Executive Department. Tama po yon. Subalit sa paglabas ng ebidensyang ito, hindi lamang po hinijack ng Vicecam. Tayo po'y araw-araw biktima ng pandarambong ng mga tiwali sa gobyerno.